Hi guys, alas sais, alas sais sais na ng gabi dito sa Japan guys. Maliwanag pa din. Sobrang liwanag pa rito guys. Nagbike ako guys, papunta kaming Oroku. Bibili lang ako ng chichirya sa Oroku guys. Ha? Walang goreng. Oh, sana. Hi guys. Tapos na kaming bumili sa Oroku guys. Chichirya at gatas lang binili ko. seven twelve P M na pala ngayong gabi guys sa Japan. Sa Niigata, Japan. seven twelve P M na dito. Maliwanag pa din guys. Kita mo naman oh. Liwanag pa din. Ito pa lang nabili ko guys. Chichirya at gatas guys. Fresh milk.